Ito ko eh.
Ingat!
Ah, namatay.
Tuyo na nga sana oh. Taon na pala eh.
Ah, ito eh.
Oo nga.
Wag na, mas mabilis pang maglakad eh.
No?
Oo. Oh. <laughs>
Unggoy.
Kat kayo ng bundok ha.
<laughs> Nananahimik tayo ng kanina, nakahiga eh na. Pa patulog eh na.
Sabi matulog si Ayong.
Patulog lang eh na.
<laughs> Pagod pala.
<laughs>
Ayaw mo yan, may adventure tayo.
Dapat talaga nag-ano kayong nag rubber shoes. Hawakan mo. Hindi pa naman sanay maglakad yan. Bata na yan.
Oo, sanay ka na.
Mag-hiking ka nga eh.
Hiking nga tayo, hiking.
Eh paano pala kung sa... Ay, gusto niya magpakarga eh. Hinihingal nga din ako. Ay.
Oh, karga, sakay ka di ka dadi.
Oh, ako maghawak niyan. Ay.
Paano tayo mag-hiking yan? Yung mapakarga ka.
<laughs>
Sabi mag-hiking tayo. Diba?
Ay, kalbo ay. Akala ko naiwan ko cellphone ko. Ay.
Taga ka na naman kita mamaya dyan. Talsi ka na naman.
Pagbaba niya nito dyan, hindi na tao. Sobrang hindi.
Kailan mo wala, wala na nga ako ligo-ligo eh.
Maganda nga dito, wala na ang tubig.
May kasama pa naman dun yung mga yun na matanda, no? Sabi sa'yo guys, is kami yan pag sinabing malapit na. Whew! Huy! Ay! <laughs>
Daddy, pagod na.
Ay! Ay, nagumo! Ayun na! Uy! Dito ang daan, oh! Ayan, oh!
Ma, wala ko daddy.
Ang bibili niyo? Wag ko kasi lalo kang mapapagod.
Gusto ko.
Magkano po mineral nyo?
Ano na, may twenty may forty.
Ano yung twenty-five dyan?
Sumalit lang.
<sighs>
Ma, gusto ko.
Lalo kang hihingalin, anak.
Meron pa siya. Oh.
Mako.
Hindi, hindi. Papagod ka.
Binuhong manok. Binuhong manok.
Saan tayo papunta?
Ayan na! Di ba yan ang akit?
Si mama kasi gusto naglakad.
Paakyat yun, nak. Eh, pero kasi dito kung malapit na yan eh.
Ay.
Open mo na yan para mainom mo. Pangit na yan pag hindi malamig. Ayan, bata na to. Tapos magwa-water ka ha.
Dapat sinama mo si Prince eh.
Oo nga eh. Ay, puna. Ay, punta kami guys ng summit.
Ma, ate. Ma!
Ay!
Tapos natin bumaba. Lawa tayo. Daddy. Lalakarin natin yung ito. Daddy. Lalakarin natin.
Ayan guys.
Ayun na yung cross doon.
Ayan, lagpas na nga tayo.
Oh, may daan na pala dito.
Saan?
Ayun o. May daan na pala pababa eh. San Mateo daan yan eh. May labas.
Meron na?
Ayun o.
Ayos ah.
Akyatan ng mga four by four. Para mas maganda daan dyan. Hindi maputik.
Guys, nasa Parawagan na kami guys. Yung tipong natutulog ka lang dun sa bahay nyo. Ginising ka lang. Para mag-adventure daw oh. Yung magtatay na yan oh. Malapit na kami guys sa summit. Ayan. Hi! Ay, ganito lang itsura natin ah. <laughs> Hindi man lang tayo nag-rubber shoes.
Ay, parang hindi nga dito gumumulan, ano? Doon lang sa baba. Ay, huwag ka magbabatunak sa baba, ah.
Ma, hindi ako sanay naglakad.
Ayun, oh, malapit na tayo sa summit. Ayun, oh. Pahinga muna tayo dyan. This is it, pansit. Ay. Salamat. Uy. <laughs>
Problema nga yun eh.
Si ate, pag... <laughs> Para, kami pa, papunta pa lang kayo naka...
Ayun yung grotto, wow.
Oh, opo.
Eh, ang kwento dito, binangga niya daw si Jomar.
Uy!
Halika na, oy!
Ay, nakakita na naman ng kambing, oh.
Dito tayo sa taas, oh. Palubog na yung araw. Oh, dandahan.
Hoy, umawa ka sa daddy mo dyan, ah. Hi, guys. Uy. Hi. Nasa summit na kami, guys. Anak, dito! Ay, salamat.
Daddy, ko.
Para maliit na space, ano?
Oo. Ah, dito ka.
Doon ako bilin, no?
Ay, mamaya na, may pipicture.
Doon bibili na doon kabila.
Dali.
Ayan.
Ma.
Ay, salamat. Teka lang.